Tila isang masamang panaginip para kay Lola Elisa ang naging pagbaha sa kanilang barangay noong Sabado. Nang magising siya, malalim na ang baha at napakabilis pa ang pagtaas nito.
Siyempre natakot. Kasi puro kami senior doon eh. Dalawa kaming, kaming mag-asawa ba, parehas na senior. Saka yung mga ano kasi namin, mga tuhod, masasakit na eh. Lalo na pag nababad sa tubig. Di ba? Pag senior na, ang hirap.
Buong pangalan na lang, ma'am? Buong pangalan.
Elisa Punsalan.
Thank you, ma'am. Maraming
Ganito kalalim ang bahang naranasan sa Barangay San Jose sa Navotas City noong weekend. Inabot ng hanggang leeg ang tubig. Maraming kabahayan ang halos bubong na lang ang nakita dahil sa lalim ng baha. Ang sinisising dahilan, nasirang flood wall na Barangay San Jose sa Navotas. Makikita sa video nito kung gaano kalakas ang tubig na pumapasok sa mga eskinita na mula sa ilog. Kaya ang mga residente na ito, inenjoy na lang ang baha. Nagpatugtog na lang sa gitna ng baha. Ngayong araw, nag-iba ang sitwasyon sa Navotas. Dahil sa hindi mataas ang level ng high tide, walang baha sa lungsod. Naglagay na rin ng sandbag ang lokal na pamahalaan ng Navotas kung saan pansamantalang tapal sa nasirang flood wall. Pero ayon sa L G U, temporary lang ito.
Actually ho, mamayang gabi ho, mag-umpisa na ho yung construction nung uh, nung private corporation. No, pag-aari ho kasi yan nung uh, H M Arroyo Shipping at saka Rizal Slipway Corporation. Sila ho kasi may may-ari niyan. Mamayang gabi ho, mag-umpisa na ho sila ng construction at nandun din ho ang D P W H para i-supervise po yung kanilang gagawin.
Sisikapin nila na matapos ito ngayong Biyernes. Isa sa sinisising dahilan ay ang pagbigat ng level ng tubig sa ilog dahil sa nasirang navigational floodgate sa Tanza, Navotas.
Okay, ganito yung sitwasyon. Supposed to be ho, tapos na sila ngayon ng repair.
Mhm.
Kaso lang ho, meron silang external consultant na pina-check ho kung yung quality of work na ginawa. Kasi ayaw ho namin, ayaw namin na gagawin tapos masisira uli.
Mhm.
So we want to make sure na whatever repair po yung ginawa, this will last. Total naman po, yung July one to eight ay wala, mababa naman po yung high tide. At yung possibility po ng pagbaha ay uh, mababa.
Sa ngayon, may mga pamilya pa rin ang nasa evacuation area dahil sa pagbaha. Sinisiguro raw kasi ng L G U na safe nang bumalik ang mga residente. Pero ayon sa Navotas C D R R M O, posibleng may ilang pamilya na silang hindi payagang pabalikin sa kanilang tahanan dahil sa unsafe o nasa danger zone na ang mga ito. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.